Sunday morning, up with the lark.
Good day mga Kabokalbs! Sunday, walang pasok, pahinga sa trabaho ng Lunes hanggang Sabado. Pero ito, pagkatapos nga naming uh, mag-almusal ay sabak na sa isang imisin. Ay sadyang gayon, wala namang ibang gagawa kundi kami-kami rin. Ayan nga't natapos na namin ang imisin. Ang una at ang pangalawang kwarto, pinadaan ko na lang ulit ng isa pang walis. Madali namang maglinis dahil hindi naman kalakihan aring aming bahay. Isa pa'y katulong ko naman ang aking asawa at ang aking panganay. Yung bunso ay umalis sumama sa kanyang mga tita. Family day ng church. Ayan nga, pati ang munti naming salas ay malinis na rin. Pati sulok-sulok eh kailangan linisin at gawa ng aming si Wanwan eh suot sa mga sulok-sulok.
Yun, habang naglilinis si Wanwan kasama. Naglalaro. <laughs> Wanwan! Wanwan! Ano? Ano? Ha?
At pagkatapos nga namin maglinis, labahin naman ang aming isusunod. Oh, hindi. Hindi naman are karamihan at nung isang araw eh, nagpa-laundry na kami. Hi, buhay Sunday! Masaya na nakakapagod, mga Kabokalbs.
Wow!
Sunday morning, up with the lark.
Anyway, mahaba pa naman ang maghapon. Kaya makakakuyakoy pa. Hehehehe.
Beautiful day. Ha, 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 beautiful Sunday. This is my, my, my beautiful.
Thank you for watching. Please follow and subscribe.